Paano nyo nakakayanan manloko ng ibang tao? Bago ko simulan ang araw na to, gusto ko i-share sa inyo ang experience namin or experience ng asawa ko kahapon sa trabaho niya. Gusto kong i-shoutout yung mga tao na gumagawa ng mga kalokohan. Itigil niyo na yan kasi walang magandang maidudulot sa buhay niyo yan. Nagtatrabaho ng marangal yung mga rider natin. Although hindi ko alam kung sinasadya niyo man ito or hindi. Pero sana naman po, kung sino man ang nagpapakalat ng mga pekeng pera, itigil niyo na po yan. Dahil hindi lang po kayo, hindi po kayo uh, nakakapagbigay ng magandang, uh, alam yon, magandang resulta sa ibang tao. Katulad po niyan, maghapon, nagtatrabaho sa gitna ng tirik na tirik na araw, yung mga rider o yung asawa ko, tapos magbabayad po kayo ng pekeng pera. Hindi po, hindi po yon madali para sa kanila yung ginagawa nila na may abot sa inyo yung mga parcel nyo. Tapos ang gagawin nyo, babayaran nyo pa sila ng pekeng pera. Although may pagkakamali din naman dun yung asawa ko kasi nga hindi niya na-check. Pero sana, kung alam nyo na peke yung pera na hawak nyo, huwag nyo nang gamitin sa iba. Huwag na kayong <laughs> mandamay pa. Diba? Nakakalungkot lang. Kasi, yung maghapon na ginugol ng asawa ko sa labas, sa kalsada, nagpakapagod mag, maghanap buhay para sa mga anak niya, eh nauwi sa wala. Kasi halagang five hundred din yung binayad nyo na pekeng pera. So, magkano lang naman ang araw, isang araw niya, di ba? Halos ganun lang din ang katumbas. So, parang nagtrabaho at nagpakapagod lang sa wala yung asawa ko maghapon kahapon. Kaya naman, although sabi ko nga sa asawa ko, lesson learned yan. Kailangan maging extra, extra careful talaga. Pero yun nga po, wala namang maluloko kung walang manluloko. At oo, may pagkakamali siya, pero sana wag nating itolerate yung mga alam natin sa sarili natin na hindi tama. Kung hindi mo man intensyon na ibayad yung peking yun, pero alam mo peke na yun, sana hindi na, di ba? Ayun, ngayon lang, ngayon ko lang ginawa to kasi syempre, nakaka, alam niyo ba kung anong hirap ng mga rider, may abot lang sa inyo yung mga parcel nyo, buong maghapon sa init sa ulan, nagtatrabaho ang mga yan, tapos ganun lang mangyayari. So, yun. Pero hindi naman ako nagagalit. Nag-ano lang ako, <laughs> nag, naglabas lang ako ng, alam niyo yun, hinanakit. Kasi syempre, kawawa naman yung mga tao, hindi lang yung asawa ko ha, maging sa ibang tao na maluloko, di ba? Makakatanggap ng ganun. Syempre, yung five hundred na yun, hindi naman tatanggapin yun sa opisina nila. So, kailangan abunuhan yun. So, yun, nakakalungkot lang kasi may mga taong ganun. Bakit kasi may mga taong ganun na gumagawa ng ganun? Oo, magkakamali naman ang asawa ko, hindi niya na-check. Pero, syempre, naman, sa init ng, alam niyo yun, halos ma- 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 maubos na yung pawis nila, ma-dehydrate na sila sa sobrang bilad nila sa araw. Tapos, ganun pa yung mangyayari. So, sana naman tigilan niyo yung mga ganyang bagay. Di ba?